Hi guys, maupay na hapon nga di. Taud-taud lang ko na abutikang kang ha. Trabaho. medan ako daan na pinalit na sinura. Sura. Magpalit ako daan. Lion. Then ito, pork. Then, bula-bula. Kain tayo. Para hindi na magutom kaya bilhin na lang na daan na nalutok kay para kaon na na hmm. kapoy kaya Ini aku sangat dalam yang kepalit. Dene kita ngadidi di Good Morning Philippines. Tämä ko kasi ni kaya. Yan. Mm. Market din Marti. Hmm, kulit kudit na rin mo nang dalaron taw ah, lang niya upat ka Usaka usa bola-bola din adi nang na pero pinyad ka na magsunod mag-share naman po ng aking video. Maraming salamat po. Hello, good day. Happy Sunday, Philippines.